To Nestorlakay Channel. Uh, ngayon po, ah, nagpa-pre-order po tayo ng tahong. Galing po tayong kanina sa Bernabe Compound Las Piñas. Eh, may mga pa-pre-order po tayo dito po sa amin sa Greengate at Greenstate. At mamaya, ang lulutuin po natin, parang gusto ko magluto ng sinabawang tahong. Ito po ang fresh tahong na galing sa Bernabe Compound Las Piñas. Meron po tayong pa-pre-order na twenty kilos na tahong. Sa mga kapitbahay lamang po ito. Ang ginagawa po namin ay nagpapa-pre-order po kami. Yung iba po ay dinideliver na po ngayon ni Nestorlakay. Ito po ang fresh po ng tahong sa Bernabe Compound Las Piñas po galing. Kararating lamang po namin at nagbiyahe po kami kanina. Pagbibili po tayo doon, ah, sila na rin po ang naglilinis po ng tahong. Masarap po itong lutuin na adobo, tinolang tahong, o kaya ang sinabawang tahong. At mamaya ito naman po ang aking ano, ah, lulutuin na ulam namin. Fresh tahong from Bernabe Compound Las Piñas. Ito po mamaya ay di-deliver na rin po namin. Yung iba po ay dinideliver na po ni Nestorlakay.